Magandang tanghali po mga idol. Ha, dito na po ako sa lugar na to. Ayan na po, Jollibee. Ah, hindi pa naman ako nagugutom. At meron po dito mataas na building. Ayan. Ah, at lalakarin ko na po ito pabalik kasi nakita ko na po yung mga building na doon sa may McKinley na yun. So pabalik na rin po ako doon sa may McKinley. Ah, yan na po yung minibus. Yan na po ay patungo na ng ano, ah, McKinley. Sabihin, galing po yung minibus na yun sa may Guadalupe. Ah, hindi ko alam kung saan ako pupuntungo, Guadalupe o Gate three. Ah, maglalakad pa rin ako mga idol. Ito po yung uh, Reggie, Reggie, Ridgewood Towers. Yan, Ridgewood Towers. Yan po yung Ridgewood Towers. Yan. Kaya doon. Ah, medyo malilim na po dito may, mga idol sa may dulo na to. Dahil may mga puno-puno na naman. Ah, tuloy pa rin ang lakad. Ah, kunwari walang pamasahe mga idol, naglalakad na lang. Venice Grand Canal, Kalayaan Avenue, Uptown, Bonifacio. Ah, yan ang po mga pagpapupuntahan itong kalsada na to mga idol. Ah, hindi naman po tayo maliligaw sa mga lugar na to mga idol dahil mayroon naman pong mga signages na makikita kung saan patungo. Noon, may manok, may aso, may manok. Ah, at hindi ko niya makakalapit dahil nakatali yan. Dapat lang talaga nakatali yan dahil delikado po yan kapag nakakagat. Uh, Market, Market, J P Rizal Extension, Kalayaan Avenue Extension, Pasig. Oh, uh, kanya-kanyang araw. Susundan nyo na lang po yung araw, mga idol. Ayan. Pinapawisan na ako mga idol. Ayan, nagbububong sila oh. Trasis na po yung kanilang bubong. Yan. Kailan pa kaya ako makapagpatrasis? Kahit anong gawin. Umataw man sa utik, walang utik. Wala, di pa rin makapagpagawa.
Ang hirap talaga ng buhay mga ka-idol. Siyempre po, ah, pamahal na pamahal na po yung ating mga bilihin. Ah, ganun talaga po ang magiging sitwasyon ng buhay natin sa mga oras na ito. At habang po tumatagal, mas lalo po yung pahirap ng pahirap mga idol. Oh, para man naman may bukal dito. Oh, para may bukal, galing yan po sa mga bahay-bahay dyan. Ayan po mga idol, oh. Ito po yung napakadelikadong lugar mga idol. Yan oh, ang tirik na po yan, pero bahay po yung nasa gilid na yan. Yan, dyan po nagagaling po yung amaagos sa tubig. Galing po sa mga kanal nila dyan. Mga pinag-ugasan lahat, pinagpaliguan. Dito po bagsak pababa na to. Ang hirap ng sitwasyon na yan. Kung nandiyan ka sa mga gilid-gilid na yan, oh. Tapos may mga bato-bata, ba, bato. Baka biglang may gumulong yung bato rito, makakatama talaga. Yun, oh, may mga bato-bato. Ay, itong kotse na to. Nako. Isasasantuhin ng mga puno yan sa bato niya. U P U P po yan. Ah, S M. Ah, ito na po yung S M Aura, oh. Ah, tama, ito na po yung way doon sa Tagusan na pinuntahan ko nung nakaraang linggo. Ito na po yung way. Yan. Di, nasurvey ko na po lahat ng ano dito, pasikot-sikot. Siguro hindi na naman ako maliligaw dito mga idol. S M Aura. Ayan na po yung S M Aura na nakapail na yan, oh. Ah, magtatanong ako doon kung saan yung daan patungong simbahan. Magsisimba ako ngayon mga idol. Matagal na po akong hindi nakapagsisimba. Ah, pero hindi naman ako nakakalimot sa ating Panginoon, Panginoon kay ah, mga idol. Kahit saan tayo patungo, hindi man tayo magsimba. Kahit saan lugar, pwede tayo manalig sa Panginoon. Pwede tayong tumawag sa Kanya. Kaya hindi pwede tayo ay makakalimot sa Kanya. Dahil po siya yung pinakamakapangyarihan sa buong mundo na may gawa ng langit at lupa. Kahit anong gawin natin mga idol, siya pa rin ang magdidesisyon kung anong karapat dapat. Huwag nating pairalin yung angas, yabang. Ano man ang ating katayuan, mayaman ka man, mahirap ka man, kailan magpakumbaba ka sa ating Panginoon. Dahil kahit anong oras, pwede niyang bawiin ang buhay natin.
Ito na po mga ka-idol, babaybayin ko na po itong way na to patungo doon. Ah, yan o, kitang-kita na po yung S M Aura na mahaba na pail na yan. Ah, ito mga kabahayan to mga ka-idol, dahil skyway na po to. Sa taas, yan o, mga bahay na po, yung mga building na. Semi building na po yan. Dikit-dikit na po yung mga bahay nila dyan. Oh. Pader to pader na lang po mga pagitan nila. Ayan na po. Ah, sige po mga ka-idol, hanggang dito na lang ang aking kunting video. Thank you for watching. Ah, stay, ah, magandang patanghali na po.